Pritong isda sa sinabawang gulay. So, ang ingredients po natin ay isda, okra, may sitaw, tapos meron din po tayong kalabasa, at saka sili. Meron ding luya, kamatis, at sibuyas. Ayan po mga ingredients natin. So, i-prepare lang po natin yung frying pan natin. Okay, para makapagprito na tayo ng ating isda. Okay, so, ito yung isda natin. Nahiwa na rin natin yung kalabasa, yung okra, tapos yung mga luya, sibuyas, at saka kamatis. Yan na rin yung sitaw natin. Okay, lagay natin yung isda natin sa ating frying pan. Oh, grabe, fresh na fresh. Ayos. Okay. So, baliktarin na po natin yung prito nating isda. Ay, kaganda ng itsura ng isda natin. Golden brown. Wow. So, habang po nagpiprito po tayo, magpakulo na rin po tayo ng tubig natin. Okay. Ayan. Kumulo na. So, lagay na po natin yung luya, sibuyas, at saka kamatis. Pakuluin lang natin yan para malasang malasa talaga. Kapag kumulo na, ilagay na po natin yung prito nating isda. Tapos, ilagay na rin po natin yung kalabasa, yung okra, yung sitaw. Tsaka takpan na natin ulit. Pakuluin lang natin. Pag kumulo na, lagay na natin ng asin, yung black pepper. Ayan. Tsaka konting seasoning. Ayan. Sarap na, oh. Yan. Sus, kasarap ng sabaw niyan. Galing sa fresh na pritong isda. Wow. So, hayaan lang po siya na nating kumulo ng konti pa. Ayan na. Oh, ready na po yung dinner natin. Ayan na po yung pritong isda na may sinabawang gulay. Tapos may prito tayo. At saka may kanin syempre. Ayan, so kainan na guys!